Ilang residente sa coastal area sa Baseco Compound sa Tondo sa Manila naapektuhan sa paghagupit ng Bagyong Enteng. Si Luisa Erispe sa detalye.
Sariwa pa kay Ryan kung papaano tinangay ang bahay nila noong Bagyong Carina nakaraang buwan. Pero lalo pang lumalim ang problema niya dahil kapapasok lang ng Setyembre, sinalubong ulit sila ng panibagong bagyo na tinangay na naman ng buo ang kanyang tahanan para sana sa kanyang pamilya.
Yung sobrang laki ng alon po, tapos may bahay po na natumba, tapos sa amin po nadamay. May gamit po na salba, pero yung mga gamit po na mga yero, wala po. Sana po yung ano, makatayo kami ulit ng bahay.
Si Ryan, isa lang sa mga residente sa coastal area sa Baseco Compound sa Tondo, Maynila na apektado ng hagupit ng Bagyong Enteng. Hindi naman basta ulan lang ang nakapinsala sa kanila, kundi ang hangin na nagdulot ng malaking alon na umanod sa kanilang mga bahay. Dito sa kinatatayuan ko, nasa tatlumpung bahay ang nakatayo rito. Pero dahil nga sa lakas ng hangin at alon, ang tanging natira na lang sa mga bahay ngayon ay mga poste at kahoy. Pero bukod sa malaking alon, isa pa sa nakaperwisyo sa mga taga-Tondo ay ang sumadsad na barge sa Old Site two sa Baseco. Ang ilang pamilya sa evacuation centers na lang namin naabutan dahil tuluyan ng nawasak ang kanilang bahay nang banggain ito ng dambuhalang barge.
Nung ano, maalon po siya, nakita namin yung barge, numaano po, pumapadpad na po siya dito. First time po lang po sa amin sa twenty-one years na po kami. Ang hirap po na magpapasko ho, wala po kami. Saan po kami ngayon? Wala kami makukuha ng pambiling pagkain namin, lalo-lalo na po pumapasok mga estudyante namin. Saan po namin naanuhin yung pambili namin ng ano?
Base sa tala ng Manila L G U, bandang alas tres ng hapon, higit tatlumpung pamilya na ang inilikas sa Baseco Compound sa Tondo, Maynila. Nanunuluyan sila ngayon sa H J Atienza Elementary School kung saan binibigyan sila ng pagkain, inumin at pansamantalang tulugan. Pero kung may mga lumikas, meron din namang pinili pa ring manatili sa kanilang bahay kahit baha.
Nakasanayan na lang po namin kasi taon-taon naman po nangyayari yan. Hindi na rin po kami nag-evacuate kasi nakasanayan na po namin eh. May taas naman po yung bahay, yung iniingatan lang po namin yung sa baba. Mahirap naman pag umalis kasi may, marami din po kasing loko dito pag wala pong tao sa bahay.
Sa ngayon, sabi ng L G U ng Maynila, Baseco lang ang apektado ng baha dahil sa ulan. Pero nakaantabay pa rin ang lokal na pamahalaan sakaling magtuloy-tuloy pa ang ulan sa magdamag dulot ng Bagyong Enteng. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.